Hello guys, good morning. Ako po si SiteOne. Welcome back sa aking channel. Kumusta na kayo? Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan katulad ko. Ako okay lang din. At medyo malamig na po dito sa aming lugar. Baka bukas makalawa may snow na, pero ngayon sobrang lamig, iba yung kanyang lamig. So anyway guys, unang-una ako po ay nagpapasalamat sa inyong lahat sa mga nanonood ng aking video, sa aking mga friend dito sa YouTube. Guys, gusto ko lang ipaalam sa inyo na hindi po ako humihinto sa pagsusuporta sa inyong mga channel. Tahimik lang po ako, hindi ako po nagko-comment dahil nga sa medyo naging busy tayo pa, pero ganun pa man ay palagi akong nakasuporta sa inyong lahat. At ipagpatuloy lang po natin yung ating mga ikakasaya natin sa ating mga buhay. So, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ngayon guys, ang topic natin dahil sa maraming nagtatanong sa akin tungkol sa paghihiwalayan nila ay actually nung isang araw ko pa gustong sagutin itong mga katanungan na to. Dahil ang dami sa akin nagtatanong bilang isang babae daw, eh ano raw yung aking masasabi dahil nga nagtatanong sa akin dahil nandito raw ako sa ibang bansa at kung sakali daw na meron akong bibigyan dahil nga ako ay isang Swedish citizen ngayon, naging Swedish citizen po ako dito. So si Ai Ai kasi ano yan eh, holding green card yan. Ngayon binigyan yung kanyang asawa ng green card. In-apply niya pala pero under processing pa. Ngayon maraming nagtatanong sa akin kung ano raw yung aking opinion tungkol sa kay Ai Ai, sa nangyari daw kay Ai Ai, kung i-revoke ko daw, kung ako daw ang nasa kalagayan ni Ai Ai, kung i-revoke ko daw yung pagiging US citizen o hindi. So anyway guys, ang aking opinion dyan, kung ako si Ai Ai, i-revoke ko yung kanyang application. Hindi ko ahayaan na maging US citizen siya ng dahil sa akin. Dahil doon pa lang sa pagiging pilot niya ay sobra-sobra na yun eh. Tapos iniwan mo lang ako ng parang ganun-ganun lang. Iniwan mo ko nang nag-text ka lang sa akin, tapos wala na, ganun lang, walang formal na hiwalayan, yung pag-uusap lang ba. Dahil nga itong si Ai Ai nasa Pilipinas at itong lalaki nasa US. So, kumbaga ay long distance relationship yung kanilang nangyayari. So, itong lalaki, Nag-message kay Ai Ai na ayun nga raw, ayaw na raw niya, hindi na raw siya masaya sa kanilang relasyon. Ganun lang kadali doon sa lalaki na makipaghiwalay. Dahil nga, nakuha niya na yung gusto niya, syempre. Eh, nakapag-aral na siya, isa na siyang pilot. Ngayon, under processing yung kanyang pagiging US citizen. Kaya kung ako ang nasa kalagayan ni Ai Ai, kung ako ay ire-revoke ko talaga. Hindi ko ibibigay yung kanyang lahat na hiniling sa akin or kanyang magiging ikaliligaya niya ng habang buhay. Hindi ko talaga yon ibibigay kung ako ang nasa kalagayan ni Ai Ai. Pero nang dahil sa mabait si Ai Ai at sabi nga niya sa interview kay Boy Abunda, ibibigay, hayaan niya na lang daw bilang isang gift niya doon sa lalaki. At nagsama naman daw sila ng 10 taon. Imagine, alam mo, yung 10 taon parang napakadali lang yan eh. Hindi, parang madali lang yan. Ang dapat doon ay yung pang forever. Iniwan si Ai Ai dahil sa hindi na siya masaya, dahil hindi raw siya magkakaanak. So, sa simula pa lang guys, alam naman ng lalaki na hindi talaga sila magkakaanak. O, di ba? Hindi naman talaga sila magkakaanak. Sa una pa lang, alam naman na si Ai Ai ay may edad na at yung lalaki ay bata pa. So, bakit siya nagpakasal kay Ai Ai na alam niya naman pala na hindi sila magkakaanak? At saka, pwede naman silang magkaanak sa ibang pamamaraan, katulad nga ni Dr. Becky Bello. Ang daming ganyan, yung ano nga eh, yung mga gay nga eh, nagkakaroon sila ng anak eh. Kasi mahal nila yung isa't isa. Pag mahal mo yung isang tao, mananatili ka doon. Isasakripisyo mo yung sarili mo dahil sa nagmahal ka, mahal mo yung tao. At hinding-hindi mo yun iiwan kapag minahal mo talaga siya. Pero ang masasabi ko lang dito, eh, ayaw kong mag-judge ng tao, pero sa karamihan kong nababasa, ito raw kasing si lalaki ay sa simula pa lang ay gusto niya na talagang gamitin itong si Ai Ai para sa kanyang pangsariling kaligayahan, katulad ng mapunta siya sa Amerika, magkaroon siya ng magandang buhay, at yun nga, pinag-aral siya na Ai Ai based doon sa nasabi ni Ai Ai ay ang nagastos niya ay mahigit 3 million, 3 million pesos sa kanyang pagiging isang pilot. Tapos in-apply niya pa ng US citizen. Pero kung ako kay Ai Ai, i-revoke ko talaga yon. Minsan kasi guys, bilang sa pananaw ko ba, based dito sa mga nakikita ko sa social media, based na rin sa naging karanasan ko sa buhay. Yung pagiging mabait natin ay para na tayong nagiging tanga. Oo.
Kapag tayo ay nagsobra-sobrang mabait, nagbigay tayo ng sobra-sobrang kabaitan sa iba, ang tawag doon katangahan na para sa akin. Nagiging sobrang tanga tayo dahil tayo ay nagmahal. Kumbaga, kaya nga kapag nahihimasmasan tayo ay minsan hindi natin maiwasan yung hindi natin pagsisihan. Ngayon guys, yun. So, mahirap. Mahirap talaga. Kaya kung ako, ire-revoke ko talaga yun. Hindi ko siya hahayaan na maging Swedish citizen, ay maging US citizen. Eh, alam niyo kung bakit? Ay, hindi naman sa ako ay makasarili, pero dahil sa ako, halimbawa, sinaktan mo ko, hindi mo ko, okay lang sana kung kinausap mo ko, nag-usap tayo na ganyan, ganyan. At saka okay lang kung hindi mo alam na hindi na ako magkakaanak. Okay lang yun na pabayaan kita na ganon. Pero yung alam mo naman na hindi ako magkakaanak, tapos pinakasalan mo pa rin ako, aba, ibang usapan yun. Eh, siguro mga ilang taon pa lang nun yung lalaki nung nagpakasal kay Ai Ai, mga mag-i-18 pa lang. Basta batang-bata pa. Pero alam na alam niya na na hindi magkakaanak itong si Ai Ai. Pero nagpatuloy pa rin siya. At ang maganda naman dito sa ginawa ni Ai Ai ay meron silang kasunduan na kahit maghiwalay sila, walang mapapakinabangan itong lalaki kung ano man ang meron si Ai Ai. Yun ang magandang ginawa ni Ai Ai. Walang makukuha yung lalaki kahit maghiwalay sila. So, yun ang magandang magandang hakbang yun ginawa ni Ai Ai na ganun. Kaya ngayon, ang napunta lang doon sa lalaki na galing kay Ai Ai yung pinag-aral niya, tapos naging in-apply niya ng Swedish, ay, ano ba yun? US citizen. Palagi akong Swedish, guys, kasi nga, ewan ko ba, Swedish citizen, eh, kasi naging Swedish citizen. Ako, ano na ako ngayon dito, guys, kumbaga, dahil naging Swedish citizen ako, parang nawala yung pagiging Filipino citizen ko. Pero nag-apply ako ng dual citizen para magkaroon ako ng dalawang bansa, Pilipinas at saka itong Sweden. So, ano't ano man, pwede akong pumunta dito anytime, anytime, any world. <laughs> Ay, tsaka pwede akong gumala kahit saang banda ng mundo na hindi ako mag-a-apply ng visa. Bibili lang ako ng ticket, go. So, yun ang kagandahan din. So anyway, napunta tayo sa aking naiba tayong usapan. Ngayon, eh, yun nga lang, mabuti na lang at naisipan ni Ai Ai yung Maggawa sila ng, ano, nakalimutan ko lang kung anong tawag doon, gumawa sila ng kasulatan na walang manginginabang yung lalaki kahit sila ay maghiwalay na. So, ayun guys. So, yun, pero kung ako talaga, i-revoke ko yung pagiging Swedish, ay pagiging US citizen. Alam mo kung bakit? Kasi kapag siya naging green card holder, kapag nagkaroon siya ng green card sa Amerika, tapos nag-asawa siya, halimbawa, pwede niyang kunin yung pamilya niya, pwede niya rin i-apply ng green card. Kumbaga, hindi naman ako sa pagiging makasarili. Makasarili. Eh, guys, alam mo, sa panahon ngayon, una natin isipin yung sarili natin eh. Oo. Alam mo, ako dati, eh, masyado akong mapagbigay sa kapwa. Pero natuto ako sa bandang huli. Kasi ako yung nawawalan, tapos yung pinagbibigyan ko eh parang, kasi minsan may mga tao kasing makakapal ang mukha eh. Habang binibigyan mo, paulit-ulit ka niyang hihingian. Ihinto mo, aawayin ka nila. <laughs> Aawayin ka nila, magiging masama ka sa mata sa kanila at i-spread nila na ikaw ay isang masamang tao. Dati, yung mga ganitong pangyayari, dati naaapektuhan ako sa mga ganyan. Pero naisip ko, bakit ako magpapa-apekto? Bakit ako magpapa-apekto? Hindi ako magpapa-apekto. Wala akong pakialam. Basta alam ko, nagsusumikap ako para sa kinabukasan ko. Pagdating ng panahon na ako'y ugod-ugod na, eh, meron akong kahit papaano, eh, naipundar nung ngayong ako'y malakas pa. Oo. So, ayun lang guys, ang tungkol natin kay Ai Ai. Ang masasabi ko lang sa mga nagtatanong ay hindi ko hahayaan na 100% maging mabait ako sa taong nanakit sa aking puso. Ayun guys, hindi lang puso, pinag-aral mo pa siya. Milyon. Nagtatrabaho ka, nagpupuyat ka, tapos ibubuhos mo sa ganon. Tapos pagdating ng panahon, iiwan ka niya. Alam nyo, guys, kung ako talaga, halimbawa, mag-asawa ako ng Pilipino at dadalhin ko dito sa Sweden, hindi ko siya i-apply ng citizenship. Kung ano siya, mananatili siya yung ganon. Kasi alam nyo kung bakit? Ayaw kong magsisi sa bandang huli. Ayaw kong mangyari sa akin yung pagsisisihan ko. Kasi, pero naiintindihan ko talaga yun. Pag in love kasi tayo, ibibigay natin yung lahat. Kahit hindi pwedeng ibigay, ibibigay natin pag in love tayo. Pero kapag nahimasmasan na tayo, magsisisi ka kung bakit mo yun ginawa. Sa totoo lang. Kung bakit mo yun, dapat hindi mo yun ginawa. Oo. Pero Wala na tayong magagawa. Nangyari na ang nangyari. So, lesson learned na lang ang dapat. Sa susunod, wag mo nang gawin ulit. Kasi baka doon ka pa mapahamak kapag ginawa mo pa ulit. So, ayun lang guys. So, anyway guys, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe sa aking channel, paki-subscribe nyo po, pakisuportahan nyo po yung aking channel. At wag nyo pong kalimutan na pindutin yung bell button para po updated po kayo sa mga videos na i-upload ko. At pasensya na kayo dahil ilang linggo akong hindi nakapag-upload dahil nga sa medyo busy tayo dito sa ating trabaho. At hindi ko nga rin akalain yung aking sarili kung bakit ako, dahil siguro sa nag-aral ako talaga dito sa Sweden, nag-aral talaga ako. So, kahit papaano tayo ay naging ganap na chef. <laughs> Ganap na chef at medyo tumatagal tayo dito sa aking trabaho. Sa aking trabaho medyo matagal tagal na ako dito nung ano pa ako dito to 2013. 2013 ako nag-join ng company. So, dati, assistant lang ako dito. Assistant nung chef. O, ayan. Pero nakitaan nila ako ng abilidad, kumbaga. So, kaya pagdating ay pag-alis nung chef na ano dito, ako yung ipinalit. Kaya ako ay naging ganap na chef. So, thank you so much sa company. Ang company namin ay pwede nyong i-search kung para makita nyo kung anong klaseng company yung pinapasukan ko. Compass Group. Compass Group yung aking company. International siya, malaking company siya. So guys, maraming maraming salamat po sa inyong lahat at ingat-ingat po tayo dahil may bagyo na naman po na darating. Nakakainis ano, palagi na lang may bagyo, may bagyo, may bagyo. Eh, natutuwa na nga ako dahil yung mga kahoy na naputol, eh medyo umaano na yung mga dahon, umuusbong na ulit, mga green na ulit yung aking mga halaman doon sa bahay. Eh, tapos ngayon may bagyo na naman. O guys, ingat-ingat lang po tayo at pasiguruhin po natin yung mga bubong natin kasi ang lakas ng bagyo talaga, nakakainis. Ako nga, alam nyo ba, after nung bagyong Christine, nagpa-renovate ako ng mga paupahan ko. Oo. Gumastos ako ng mahigit 100,000. Oo. Ipina-renovate ko, ano ko siya, pati yung mga pader. Yung mga pader, pinalagyan ko ng mga waterproofing. Talagang pinalagyan ko siya. Tapos yung mga bubong, pinapalitan ko yung mga ano, medyo ano na, pinapalitan ko siya. Gumastos ako ng mahigit 100,000 sa mga pader-pader lang yon. Yung mga ano-ano lang, hindi yung pinaka ano. So, sa sobrang mahal ng mga bilihin, grabe. So guys, maraming maraming salamat po ulit sa inyo at see you on my next video. Bye-bye.